Hello mga beshi, happy Monday po.
Dahil
Dahil may pasok na naman, maaga nga po akong gumising. Bago nga ako gumaya, kiniligpit ko nga muna tong pinaghigaan ko.
bag ko
Nilipat ko na nga din po yung petsa ng kalendaryo. Napakabilis nga ng panahon, sa isang buwan, bare months na tayo. Parang kailan lang nagse-celebrate tayo ng Christmas.
para
Bago nga po ako maligo, kumakain nga po muna ako ng almusal mga beshi. Tara, kain po tayo mga beshi. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. Pagkatapos ko nga maligo, tsaka naman ako nag-toothbrush. Fast forward na isuot ko na nga din yung uniform ko.
pash
Dahil malaki na nga po ako mga beshi, ako na nga po gumagaya sa sarili ko. Si mama nga lang po nagpupusod ng buhok ko.
ko
Dahil ang gusto po ni mama maliwalas yung mukha ko. Ayaw kasi niya na magmukha akong bruha mga beshi.
ko kulang
Kulang na nga lang ipaligo ko ipabango sa katawan ko.
baka
Baka kasi maamoy ako ng crush ko, charot. Ay, yung may crush pala sa akin mga beshi. Siyempre, joke lang po yung pinapatawa ko lang po kayo. Pagkatapos nga gumaya, kumuha na nga ako ng babaunin ko.
ko
Breadsticks, sneakers, and butter coconut nga kinuha ko. May fifty pesos pa nga po akong baon mga beshi.
ko
Yung papasok nga lang po pala sa amin ngayon yung mga kasali sa journalism. At yung ibang category, hindi na nga po pala ako feature writing.
at
Nagtry naman po ako ng iba mga beshi. Copy reading naman po yung sinalihan ko ngayon. Kinatanghalian na nga to, pinuntahan na nga ako ni mama. Hindi nga po ako pinagbaonan ng lunch. Dahil sisilipin nga daw po ako ni mama.
dahil
Nagpabili nga si Athena sa kantin ng Milo Chambais at saka ice cream. Kasabi ko nga din po pala kumain yung pinsan ko.
ko
Nagmamaratesan nga po kami tatlo habang kumakain nga po kami mga beshi. Alam ko na kung kanino talaga ako nagmana. Sarap na sarap nga ako sa pork steak na dinala ni mama. Habang si Athena sarap na sarap sa ice cream na kinakain niya. Naubos ko nga po talaga yung pagkain ko mga beshi. Nilinis ko na nga po yung lamesa na pinagkainan ko. May tumatawag nga kay Beshy Mo Thea. Nilapitan nga niya, binigyan nga siya ng candy. Thank you, Sam.
bibili
Bili nga ako ng Graham bar sa kantin. May mga nanghingi nga ng sticker. Gustong gusto ko talaga yung Graham bar dito. Mura na nga, masarap pa mga beshi. Hinatid na nga po ako ni mama kung saan ako nagtitraining.
kin
Kinahaponan, binalikan na nga po ko ni mama sa school.
pag
Kauwi nga namin ng bahay, in-unbox ko na nga yung parcel na dumating ni mama. Five pieces non-stick cookware nga po in-order ni mama. Nakakatuwa nga po yung seller dahil may kasama pa nga po tong free.
Free nga po ito mga beshi.
Wow! Yan pala talaga.
Wow!
Yan.
Ang ganda nga po nito dahil natatanggal nga po yung handle niya. Kapag yung isa naman yung gagamitin mo, pwede mo dun ilipat yung handle.
Mm. Wow.
Hinugasan na nga po ni Mama, tinry na nga po niyang paglutuan. Hindi nga talaga siya dumidikit mga beshi. Yun lang. Salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!